Ang sarap ng tulog. Pahimbingan ng tulog. Itong isang ito, nakanganga pa oh. Napahiya pa. Abay, nakanganga na naman oh. Yung isa sa dulo, nakanganga na din. Aba, sa klaseng pagod na pagod. Grabe ang nganga. Ano kayang ginagawa nito? Napakalikot. Aba. Ang sasarap ng ang sweet pa na nasa likod. Abay, aba, nadi.